Hello guys, ako'y nagbabalik. Siyempre, bago tayo mag-e-empake ay nililista ko muna yung aking mga dadalhin. So eto, gumawa tayo ng listahan. Meron tayong noodles, tapos meron tayong mga century tuna, may mga ballpen, may mga kape, mga cheese whiz, at marami pang iba. At dito sa kabila, kung ano-ano na pa yung mga lilista ko, mga sabon, mga Zonrox, Downy, may toothpaste, toothbrush, meron pang ang bedsheet eh. Tapos may toothpick pa. At marami pa ako nakalimutan. At ngayong umaga ay pupunta nga tayo sa Robinson's Place sa Santiago City para mamili ng ating mga dadalhin sa barko. Ayan, malapit na tayo sa supermarket. Talagang mapapawaw ka sa mga presyo ng mga bilihin yan. Sobrang mahal. Grabe. As in. So eto na, kukuha na tayo ng Calchis, ng Skyflakes, tapos may Magic Flakes.
Ayan.
Yung chips, masarap yan. Bravo. Tapos, syempre may stick ko rin. Paborito ko yan eh. Then Presto.
Mahal naman, two forty-one.
At bibili pa tayo ng pang antibacterial Bactidol. Tapos toothbrush. And then may Downy. Syempre pag naglaba tayo sa barko, kailangan natin yan. May Zonrox na para sa mga decolor. Tapos sabong panlaba. Ayan, serve. Wow. Yung iba nga, hindi ko na nabidyohan sa do- sobrang dami ng binili ko talaga as in. Tapos syempre hindi mawawala ang candy. Ayan, magko-Kopiko tayo sa barko. At syempre yung aking paborito, Coffee Black.
two hundred fifty.
Ayan. At eto nga, mag-haul na tayo sa ating mga pinamili. So eto yung pinamili natin sa Robinson's Place kaninang umaga. At syempre yung nakarang araw ay nagpunta rin tayo ng S M. Ito yung mga pinamili ko. Ayan. So ngayon ay aayusin natin. Ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang ibebenta ko sa barko. <laughs> Joke lang. Hindi ah. Mga goods ko yan. For, siguro good for three months yan or four months, ganun. Hanggat sa maubos ko lahat ng mga yan. At syempre, may mga gamot din akong binili. Mga vitamins, mga Biogesic, at marami pang iba. So eto na nga, nilagay ko na sa maleta yung aking mga babaunin. Dalawang maleta po yan. Ang dami, no? Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye!